Hello mga ka-nineties, nandito ako ngayon sa Toms World. Ang gagawin ko lang naman dito mga ka-nineties ay kukuha tayo ng maraming stuffed toys. Ayan, mamimili tayo ng mga stuffed toys mga ka-nineties.
Wow!
Ito yung napili ko mga ka-nineties, ang mga bibe. Ayan, kukuha na tayo mga bibe mga ka-nineties. Sana meron tayong makuha dito mga ka-nineties. Ayan na. Ayun, wala. Minsan napakalambot ng claw machine mga ka-nineties. Kaya hindi ako makakuha. Kaya hindi pa rin ako sumusuko mga ka-nineties. Kailangan ko makakuha ng stuffed toys. Sayang, wala talaga. Lilipat na lang ako. Nga pala nag-peace bomb sa akin dito. Habang nagvo-vlog ako dito mga ka-nineties, maraming batang lumalapit sa akin at nagpapapicture. Uy, sana all nagpapapicture. Ayan, napaka-cute ni baby girl. Nanonood daw siya ng video ko. At dahil dyan mga ka-nineties, napakaraming nagpapapicture na naman ulit dahil nagpapicture yung isa, pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima, pang-anim. At syempre dahil marami na silang nagpapicture mga ka-nineties, maglalaro na lang ulit muna tayo. Ito ang kailangan dito ay tatlong coins. Ayan, ihulog ko na mga ka-nineties. One, two, three. Sana makakuha na ako dito. Napakamalas ko naman ata ngayong araw na to. Magpakuha na kayo. Sige na, huwag na kayong mahiya. Ayan na, makakuha na ako mga ka-nineties. Ayun, ang lambot. At dahil dyan, unti-unti na ako nawawala ng pag-asa mga ka-nineties. Ito mga ka-nineties, last na lang talaga to. Kailangan tatlo ulit na coins. Ayan, napakamahal pa naman. Ito yung makukuha ko ngayong araw mga ka-nineties. Let's go. Ayan na. Handa na ba kayo? Ayun. Ang cute niya. Ayun. Muntikan na. <laughs> Ito na talaga yung panlast mga nineties. Yung bibi talaga, binalikan ko talaga para makakuha. Uy, sayang. Sige, last na lang. Baka sakali. Ayan. Last na lang na coins ko na to. Talagang ubos na ubos na ang aking pasensya. Last one. Ito na. Let's go. Wala pa rin. Ayan, sabi ko sa inyo mga nineties, last na lang. Last two. Na-feel ko kasi malapit na akong makakuha ng stuffed toys. Sabi nga nila kapag sumuko ka daw mga nineties, wala talagang mangyayari sa'yo. Ito naman susubukan natin mga nineties, napakalaking stuffed toys. Kailangan lang dito mga nineties ng tatlong coins. Kailangan maputol natin yung tali dito para makakuha tayo ng malaking stuffed toys. Stuffed toy lang pala kasi isa lang. Ayan, maghulog na ulit ako mga nineties. Grabe, hindi ko pa rin maputol-putol. At dahil nakapaghulog na ako ng coins mga nineties, kailangan natin silipin sa gilid para makita natin kung paano natin putulin ang tali. Ayan, pwede na siguro to. Subukan na natin. Let's go! Ayun! Hindi naputol! At dahil wala naman tayo nakuha mga nineties, kukuha na lang tayo ng mga chichirya dito. Subukan natin to. Ang kailangan naman sa chichirya mga nineties, dalawang coins. Ayan, dalawa na yung hinulog ko. Alright, pwede na siguro to.
Wow!
Ayan na, sana makakuha na ako ng chichirya. Chichirya na nga lang, baka hindi pa ako makakuha dito. Ayan na mga nineties, pipindutin na natin. Ito na! Let's go! Ala, wala pa rin. Dahil dyan, naglaro na lang ako ng fishing dito mga nineties para manalo tayo. Kinolek ko na para mag-withdraw. Ayan, nanalo tayo ng four hundred coins. Grabe, napakarami. Dito lang pala sa fishing ako mananalo at makakabawi.
Wow!
Ayan o, napakarami. O paano, hanggang dito na lang tayo. Bye guys!